Alam mo ba may isang tahimik na kalaban na unti-unting sumisira sa kalusugan mo? Walang babala, walang sintomas. Araw-araw, dahan-dahan nitong binabarahan ang mga ugat mo. Ang pangalan nito? Kolesterol. Isang araw, baka magulat ka na lang sa biglaang atake sa puso or stroke. Nakakatakot, di ba? Pero huwag kang mag-alala. May paraan para labanan ito. Huwag mong hayaang mangyari sa'yo ang pinakamasamang senaryo. Simulan mo nang protektahan ang iyong puso at mga daluyan ng dugo ngayon din. Ipinapakilala ang VertexPro Antrorata mula sa Shantahl Direct Sales Incorporated. Ito ay may espesyal na sangkap na kilala sa anti-cholesterol at anti-cancer properties. Tinutulungan nitong linisin ang iyong mga ugat at pababain ang masasamang fats sa katawan. Bigyan mo ang sarili mo ng pagkakataong maging mas malusog. Piliin ang VertexPro Antrorata para sa malakas na puso at malinis na daluyan ng dugo. Salamat sa panunood! Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para sa mas marami pang health tips.